Sa pangalawang pagkakataon na ipinakita ni Herlene ngayong araw ang kanyang paglalakad.
Hindi naman magsisinungaling yung mga mata mo. Ha? Kahit nakangiti yung labi mo, yung mata mo hindi magsisinungaling. Bakit anong problema?
Hindi naman po, naalala ko yung si nanay.
Yung dami ng hakbang ni Herlene sa araw-araw ay yun din yung dami ng pag-asa niya na siya ay muling makakalakad.
Kung pwede nga lang na araw-araw kami nandito para na susuportahan ka namin sa pagpapractice mo.
Ngayong araw ay samahan natin si Herlene sa kanyang pagsisikap na siya ay muling makalakad.
Magandang hapon sa mga viewers natin dito sa ating Facebook page at dito rin sa ating YouTube channel. Thank you, thank you so much sa patuloy ninyo na pagsubaybay, panunood sa mga vlogs natin sa ating Facebook. Sa ngayon, wala pa tayong nagiging million views pero naniniwala ko soon, pag nabigyan ko kayo ng magandang kwento ng buhay at content, ay magkaroon ulit tayo niyan. So at least ngayon, road to 1M na tayo sa ating Facebook page. Thank you so much po sa inyong suporta at sa ating namang YouTube channel, road to 300,000 subscribers na tayo. Ngayong araw, bibisitahin natin sina Joy Joy at si Herlene. Maging sina Ate Alpha, kakamustay na din natin. Ah! Timing na naman yata yung punta ko ah. Timing yata yung punta natin. Okay, pero until now ay at least may nakita na ako. O, kasi pasensya na talaga hanggang sa ngayon, limot ko yung <laughs> pinramis kong rubber shoes kay Herlene. Pero ngayon may nakita ko, ano ito? Gagamitin mo? Ha?
Hindi po.
Kanino ito?
Sa pamangkin ko po yun.
Ay, <laughs> wala ka bang pwedeng gamitin muna sa ngayon?
Wala po.
Okay, pasensya na Herlene ha. Pasensya na talaga. Limot ko talaga. Grabe naman si Rans, di kasi sa akin pinapaalala yung mga gantong bagay, gantong pagkakataon. May lista naman kami, hindi nawawala sa listahan. Ang problema kapag yung ano na,
Ang nalilimutan yung listahan.
ano lilimutan yung, tingnan yung listahan. Okay, si Joy Joy, saan?
Masakit po ano yan.
Bakit? Napaano?
Oo po dun. Baka humagawa ng regla.
Ay, meron siya ngayon? Wala ka bang kahit talaga kahit anong pwedeng gamitin para hindi ka nakapaa?
Wala po.
Ha? Wala ba siya, Ate Alpha, pwedeng gamitin muna? Meron?
Huwag na.
Mahihirapan lalo pag tsinelas.
Saan ka ba komportable? Nakapaa o ano? Saan ka komportable? Siyempre may sapatos, ano?
Dito ba walang nabibilan? Bili tayo. Diyan sa may tindahan, dito sa may court.
Wala po dyan nagtitinda ng sapatos.
Dito, sa inyo. Talagang wala talaga dito kahit ano.
Hindi po ba yan? <laughs> So, parang, tsinelas po meron dyan, pero sapatos parang wala.
Kahit yung mga rubber shoes lang na ano, kahit hindi yung totally talagang original na ano. Baka meron naman dyan.
Awan ko lang po.
Pwede ka magpatingin sa anak mo?
Sa mga tindahan po, ang nandyan lang, pagka ang mga tsinelas talaga, yung mga
Mhm.
Tsinelas lang talaga, wala talagang sapatos.
Yung mga ganyang
Hmm.
Ay, liga, pwede ako sa'yo makisuyo?
tsinelas.
Anak na Alpha na lalaki. Pwede kang tumingin dyan sa may tindahan dyan malapit sa court kung may tinda silang rubber shoes. Kahit kamo anong sapatos na pwedeng magamit ni Herlene sa ngayon.
Sapatos.
Oo, ha? Tingin ka ha? Baka sakali lang tayo, baka meron.
Tanong mo daw, kila kapitan.
Tanong mo. At bibilan natin ngayon. Okay. Ate Herlene, pasensya ka na, hindi kami kagad dito nakakabalik ha.
Hmm.
Kasi inaantay namin yung mga 45 days.
Mhm.
Kanina galing kami doon, may vlog nga kami. Kailan yung sabi? Martes ba? Biyernes? Martes pa yung dating na naman. Wala sila naging delivery nung nakaraan na akala ko may dadating.
Hmm.
Pero Martes pa daw.
Hmm.
Panoorin nyo na lang, may vlog naman kami doon.
Mhm.
Ha, pasensya na kayo ha. Kaya hindi agad ako dito bumabalik kami ni Rans kasi gusto ko pag bumalik ako, dala ko na.
Okey lang po.
Kaso nga lang, ngayon, kailangan ko na talaga bumisita dito. Eh, wala pa din naman. Kaya napilitan na kaming sabi ko, bisita na lang din tayo.
Mhm.
Kanina ka pa ba nagpa-practice?
Kapupunta ko lang po.
Talagang timing yata yung pagpunta natin dito.
Hmm.
Pero bago ako maiba ko, kamusta ang kuya mo?
Okey naman nagtatrabaho po.
Dito trabaho na ulit siya.
Mhm.
O ikaw yung dalawa ni JJ, kamusta?
Okey naman po.
Ba't parang hindi naman kayo malungkot? Hindi naman.
Hindi po.
Oh, goods.
Kagigising ko lang po kasi.
Ah, nag-ipon ka ng lakas para sa <laughs> pag-practice mo, ano?
Hmm.
Oh. Ay, salamat Ate Alpha.
Ah, si Jojo
Binigyan tayo ni Ate Alpha ng upuan.
Andun, sa loob, nasa loob.
Salamat po Ate Alpha. Okay. Sa ngayon, eh, sa pangalawang pagkakataon, siyempre makikita natin si Herlene na mag-practice ng kanyang paglalakad dahil ang dami pa rin nag-request nga noong nakaraan. Sana daw makita ulit nila kasi iba yung saya na naibibigay mo sa kanila, Herlene, kapag nakikita nila na nagpupursige ka sa iyong paglakad.
Teres.
Okay. Oh. Nagmerienda na ba kayo? Anong mineriendahan niyo, Ate Alpha?
Po, kape at tinapay.
Kape at tinapay?
Mhm.
Pwede ba kami makikape?
Mhm, sige ho.
Ha?
Sige ho.
Oh, mamaya ako magtitimpla. Gusto kong makita muna kita. Mas mabubusog ako kapag nakita kita na lumalakad. Mas mabubusog yung mata ko. <laughs> Okay. Okay lang ba? Mapaunlakan mo ba ulit kami na makita yung paglalakad mo?
Hmm.
Ha? Okay lang ba?
Mhm.
Okay lang. Ayan, matutuwa na naman yung mga ano mo nito, supporters mo nito kasi nakikita nila yung pagpupursige mo. Oh, hawakan ko yung face towel mo. Akin na. Oh, dito yung face towel mo. Antayin natin yung anak ni Ate Alpha. Baka sakali na lang tayo na may mga tindang rubber shoes dito. Grabe naman dito sa lugar niyo. Wala palang ganun, ano?
Mhm.
Kahit ano lang yung meron dito.
Tsinelas po.
Ha?
Tsinelas.
Mga tsinelas lang. Wala ding palengke. Walang bilihan ng ano, ng mga gulay. Wala, di ba? O meron naman?
Mga repolyo lang po.
Mga ganun lang. Pero yung talagang market, wala talaga ano.
Wala po.
Yun yung wala dito. Okay. Sige, alalayan kita. Tulungan kita.
Ako na lang po.
Oh, <laughs> ayaw talaga ni Herlene. O sige, ikaw, kung talagang ano, hindi ka ba mahirapan sa tsinelas mo? Kaya mo?
Hindi naman po.
O, pakiramdaman mo kung kaya mo o hindi. Okay, sige, kaya mo yan. Ha?
Nalalambot pa ako.
Ano yun?
Nalalambot pa.
Nalalambot pa ang mga paa mo?
Mhm.
Kasi kakagising mo lang ay.
Mhm.
Alalayan muna kita sa pagtayo. Ha?
Wag na ho.
Ha?
Kaya ko na ho.
O sige. <laughs> Ayaw talaga sa atin magpatulong ni Herlene. Gusto niya siya lang talaga. O, sige, dahan-dahan lang.
Medyo kanina kasi nung umpisa pa lang, siyempre kakagising niya, medyo nanlalambot pa yung mga tuhod ni Herlene, pero nakita niyo naman pinipilit niya pa rin talaga na makalakad. Sabi nga niya, ano yung sabi mo, nag-ano yung buto mo?
Lagatukan. <chuckles>
<laughs> Naglalagatukan daw yung kanyang mga buto. Saan? Sa parte? Sa paa?
Sa tuhod po.
Sa tuhod. Ah, kasi na ano kasi siya na lagi lang nakabaluktot yung mga paa niya. Tapos dito lang siya nai-stretch. Kaya kailangan talaga pala may ganito ka araw-araw, ano?
Mhm.
Natutuwa kami sa'yo, Herlene, kasi napakasigasig mo talaga. Dapat may ay, ito pala, pamunas, pawis. Oh. Punas. Kung pwede nga lang na araw-araw kami nandito para na susuportahan ka namin sa pagpapractice mo. Yung man lang suporta namin na pag-cheer ka sa araw-araw na pagpapractice mo. Eh, kaso nga lang malayo kami, no?
Mhm.
Kung nandito lang sana kami at malapit, di araw-araw, walang problema kahit nandito kami, punta kami talaga dito, no?
Mhm.
Kapag nakalakad ka ng 10, may premyo kami sa'yo, kada lakad mo ng 10. <laughs> Di ba? Kung nandito lang talaga tayo, i-challenge ko yan si Herlene araw-araw ko siyang i-challenge para mas maging mapabilis yung pag-recover niya at makatulong din sa kanya. Kaso nga lang, wala kami magawa kasi napakalayo talaga. Nalaman nga namin kung gaano yung layo na binabiyahe namin dito nung makarating kami ng Panganiban. Kasi same time, same duration yung inabot ng ano namin ng biyahe. Kung gaano katagal kami ditong halos isang oras na biyahe. Nung nagbiyahe kami nung nakaraan, ay nalaman namin kung hanggang saan pala yung nararating namin kapag palabas ng Capalonga yung biniyahe namin tapos kumpara sa pupunta dito. Naintindihan niyo ba? Medyo magulo. Basta ganun, doon namin naintindihan na ganito pala kalayo yung binabiyahe natin araw-araw. Halos araw-araw dati kina Herlene, nakakarating pala tayo dapat ng ganito kalayo kapag sa iba natin na lugar ipupunta yung pupunta natin dito. So, pero okay lang naman sa amin. Kasi ang mahalaga naman ay nakikita namin kayo dito, no? Malungkot ka.
Wala po.
Ano ba nagpapalungkot sa'yo? Kasi hindi naman magsisinungaling yung mga mata mo. Ha? Kahit nakangiti yung labi mo, yung mata mo hindi magsisinungaling. Bakit, anong problema?
Wala naman po, naalala ko lang si nanay.
Every time ba na ganito magsolo ka, mas naiisip mo siya?
Mhm.
Kung hindi dito lang siguro yung nanay mo, todo cheer din siya sa'yo, no?
Mhm. Tuwang-tuwa nga po yun, eh. Sabi niya, "Kailan ka pa kaya lalakad?" Ako hindi ko alam, nanay.
Alam nyo, pakiramdam ko dito kay Herlene, kahit lumipas pa matagal na panahon, hindi hindi mawawala sa isip nila yung mama nila. Yun yung nakikita ko lang.
Mhm. Ano po, wala pong araw na hindi ko naalala si nanay. Palagi ko po kasi siyang naaalala. Tsaka mhm.
Araw-araw.
Tsaka masaya naman po ako pupunta po si tatay dito.
Kailan pupunta?
Sabado po. <chuckles> Mhm.
Maganda, bibisitahin niya kayo. Maganda naman. At thank you kay tatay kasi hindi niya kayo nakakalimutan, no?
Mhm, hmm.
Na bisitahin, dalawin dito.
Mhm.
Salamat sa kanya. Bilang ama talaga ay andyan yung pag ano pa rin niya sa mga anak kahit na siya ay balo na.
Mhm, maliligo na po kami sa ilog.
Magbabanding daw kayo.
Mhm.
Pero walang magiinom, ha?
Mhm.
<laughs> Kasi nung nakaraan, eh, nung nagpunta yung mga kamag-anak niyo dito, nagtagay-tagay naman kayo.
Mhm. Mhm.
Yun naman, maigi lang na na-experience ninyo, ano? Pero wag niyo nang madalas na gagawin yung ganun.
Mhm.
Kasi hindi makakabuti sa inyo, ano?
Mhm.
Bayaan mo, kapag okay na okay ka na, di tayo nila rin sa magiinom.
Mhm. Hmm.
<laughs> Oh, kaway inaamin ko naman, hindi naman tayo perpektong tao. Talagang occasionally, minsan, umiinom kami. Pero occasionally yan, wala naman sigurong masama, ano?
Mhm. Mhm.
Ang masama lang yung araw-araw ka na nga nagiinom, hinihingi mo pa yung pang-inom mo sa magulang mo. Di ba?
Opo, yun po ang masama.
At saka kahit hindi mo hingiin, yung araw-araw na talagang doon mo na halos hindi ka na makabili ng bigas, pero pag sa alak nakakabigay ka, ayun yung masama.
Hmm.
Pero yung occasionally naman, may kaarawan ng kamag-anak, o birthday mo, o may kailangan kayong i-celebrate, may na-achieve kayo sa buhay nyo, di ba?
Hmm, mhm. Opo. Yun nga po yun. Kasi po nung ano po, nung pinakanalasing po ako yung debut ko po. <chuckles>
Doon yun sa Quezon.
Mhm.
Sinong namang mga kainuman mo?
Mga pinsan ko po.
<laughs> O nilasing ka nila?
Hindi ho, lahat po kami.
Lahat kayo.
Mhm.
<laughs> Okay lang yun. O kagaya nun, kaarawan mo naman kasi yun, di ba? Why not na maging masaya ka naman kung sa tingin mong dun sa pagbabanding nyo ng mga pinsan mo, eh, magiging masaya ka dun.
Mhm, debut ko yun. Hmm. Mhm. Opo, pinayagan naman po ako ni nanay, tsaka ni tatay.
Kasi dalaga ka na nun, di mo na yun ay.
Mm. <chuckles>
Di ba?
Lasing na lasing ako.
<laughs> O, pero nung nakaraang huling inom ninyo, yung sa ilog, dito.
Mhm.
O, yung si JJ yung lasing.
Hindi, wala man po nalasing.
Ah, wala naman. Kala ko si JJ lasing, kala ko nagwawala si JJ.
Hindi.
<laughs> Hindi naman pala. Okay, si JJ ba ay, ayun, tumatakbo na si JJ.
Ayan po. Nag
Hindi, wag muna natin abalahin. Mamaya ko na lang kamusta si JJ kasi masakit yata yung kanyang puson kasi mayroon siya. Ngayon, may dalaw siya, ano.
Hmm.
Hindi ba kayo sabay?
Nauna po ako dyan.
Ah, okay. Pag meron ka, hindi ka din nagpa-practice.
Papractice po.
Diba kahit meron ka?
Mhm. Mhm.
Okay lang yun. Siguro, okay lang naman siguro. Wala naman siguro problema.
Mhm. Pero pagkakasimula pa lang po, eh, hindi ko po kaya. Ang sakit po ng aking tiyan. Sabi ko, ate, mamaya na lang hapon.
Di ba meron kayong hot compress? Ba't di nyo ginagamit?
Mhm.
Lagyan ng mainit para idampi sa inyong mga puson para mawala yung sakit.
Gagawin nga po kami sa po, nilagyan po ng kating ko po.
Para mawala, maibsan agad yung sakit, ano?
Mhm.
Okay. Sa ngayon, Herlene, ay may gusto ako sa iyong ibigay. May nagpadala kasi sa atin ng 2,000 pesos. Si Ma'am... Oh, wait lang. Wait lang. Pagbigyan niyo ako mga kababayan, naalalahanin ko. Ay, bibigay ko lang muna. Hawak Ate Herlene. Isa. Oh, dalawa. Yan, hawakan mo. Para may pandagdag kayo sa panggastos nyo, ano?
Mhm.
Nung last time na pagbisita natin, nakabigay naman tayo ng 6,000 yata, no?
Mm.
Una 7, tapos 6, tapos 2,000. Paabot ito ng mga tumutulong din sa atin. Kaya ako nagpapasalamat sa kanila. Kasi nga, kumbaga pinagkakatiwalaan po nila kami. At alam ko nakikita nyo naman sa video na buo naman namin ibinibigay kung ano po yung pinapaabot ninyo. At hindi naman namin yan pwedeng bawasan dahil makikita yun sa video.
Mhm.
<laughs> Oh, lahat naman nakikita sa video, di ba?
Mhm. Hmm. Salamat po, laki po ng tulong sa amin. Nabili po kami ng pong gatong po.
Ano yun? Uling.
Hindi po. Ay, gasol po.
Gasol. <laughs>
Mhm.
Ah, bumili na kayo ng gasol?
Opo.
Oh, wow. Ayos. O, ganyan lang talaga. Nung una kasi, nung nagbigay ako sa kanila noon ng parang nasa 2,000, bukod yung 7,000, may 2,000 pesos akong binigay. So sabi ko, pwede silang bumili ng gasol. Pero in case man na merong mas matimbang na pangangailangan, why not na unahin naman nila yon at may susunod naman na blessing, di tsaka pag nakaluwag. At ito nga, nung nabigyan pala sila ay na magkasunod na 7,000, 6,000, bumili sila ng gasol.
Mhm.
Ayun. Ayos, di hindi na masyadong hirap sa Ate Alpa.
Opo, po kasi aalis po si ate, ano po, mahihirapan po si Jojoy. Saka po baka matag-ulan na po eh.
Baka magtag-ulan.
Mhm.
Pag tag-ulan, mahirapan na kayong kumuha ng mga panggatong.
Opo.
JJ, halika JJ.
Dali.
Halika. Dali.
Dito ka, be.
May tsinelas ka ba? Nasaan ang tsinelas mo? Ha? Hanap ang tsinelas.
Dito ka.
Oh, tara. Ano natin ang ano? Tsinelas. Saan ang tsinelas mo? JJ. Nasa likod? Kuha ang tsinelas. Para ano, masakit pa ba ang tiyan mo? Sakit pa?
Lagyan mo kasi sana ng ano, ng... Ay, may kating. <laughs> May nakaready na palang Katinko. Mas maganda kaysa sa Katinko yung hot compress. Di ba meron kayo nun? Meron ba? Yung nilalagyan ng mainit?
Yung hotdog po.
Oo.
Opo.
O meron kayo, di ba? O yun ang mas mainam. Ilapat mo sa puson mo yun. Yung kaya ng puson mo ang init. Tanggal agad yan. No, hindi mo kailangan ng Katinko. Ha? Joy Joy. <laughs> O sige na, magpahinga ka na muna. Hindi kita ngayon naabalahin kasi masakit ang ano mo. Maghiga ka doon. Ha? Sige na, higa sa loob. Maghiga. Sige na, pasok ka dun sa loob. Okay lang naman. Huwag muna natin siyang abalahin sa ngayon. Para nang sa ganun ay makapagpahinga ng maayos si Ate Joy Joy. Si Ate Herlene naman ay magpa-practice. Naabala na nga natin sa kanyang pagpa-practice. Okay lang. <laughs> Sige, practice ka na ulit. At dito muna kami kay Ate Alpha. Ate Alpha, halika. Oh, di mo pa sinasagot yung tanong ko noong nakaraan eh.
Mm.
Oh, sino yung nandun sa likod?
Sarili.
Ay, kala ko babae. <laughs> Akala ko may babae dun sa likod na nagwawalis. Kala ko, sabi ko, sino yun? Eh, si Kuya Ariel pala.
Ano?
<laughs> Akala ko talaga babae. Kuya Ariel, pasensya na.
Ang haba na.
Ang haba kasi ng buhok mo. Gusto mo ba pariban din yan?
Papariba, pa-street din.
<laughs> O galing kami Ate Alpha dun kanina bago kami dito pumunta sa kuha ng 45 days. Hindi pala dumating yung mga kasi di kami nakapunta sa nakapag-update.
Mm.
Wala kami naging update sa kanila kasi nga nagpunta kami Panganiban. Naghanap kami ng bago matutulungan doon.
Opo.
Eh kanina lang uli kami nakapunta. Akala ko nga may dumating. So Martes pa daw.
Mm.
Oh, pasensya na kayo ha. Hindi nga kami napunta dito at gusto ko dala-dala ko na papunta ko pagbalik.
Okay lang po yun.
Sabi ko ayoko magpunta dito na hindi ko pa dala kasi noong nakaraan hindi ko nadala.
Mm.
Tapos ngayon ba naman eh wala pa rin. So wala pa kami magawa.
<chuckles> Kaya nga, okay lang naman po yun.
Wala akong ibang alam na bibilhan. Pero by Martes sure daw yun. Bagong deliver ha.
Mhm. Kasi, mhm.
Antay-antay lang natin ha.
Sige.
Wala man kami magawa at di namin alam kung saan yung ibang bilihan dito.
Okay lang po yun.
Pag Santa Elena parang ang layo naman.
Malayo nga po yun.
Yun na lang, antayin na lang natin.
Maikot pa kayo.
Ano? At least sure naman yun.
Mhm.
Basta't sure yan ibibigay ko sa inyo ha.
Mhm.
Hindi nyo naman kailangang maggaspar, hindi na kayo maggastos pa. Ha? Sasagutin naman namin yung promise yan. Ha?
Sige.
Kaso nga lang, wala lang kaming magawa at nasa kanila naman ay hindi man namin pwede ipilit.
Lang. Antay na lang po namin kung kailan po dumating.
Meron doon natira tatlo yatang piraso, inaalok sa akin eh ano yung ko naman <laughs> ano yung ko naman yung tatlong piraso eh 30 nga yung kinukuha natin.
<laughs> Ilang, tatatlo po pala.
Eh baka yung tatlo na yung mamatay pa yun.
<laughs>
<laughs> Wala pang kasabay.
Wala pang kasabay.
Kaya sabi ko hindi ko man pwedeng tanggapin yung tatlo. Sabi ko pag deliver na lang ng Martes. At sabi nga parang hindi daw ako makapagantay, yung tatlo na lang daw muna kunin ko.
Sabi ko hindi man ako pwede, kunin ko yan tatlo, tapos tsaka yung susunod yung 27.
May bilang una nang lumaki yung iba, <laughs> yung tatlo.
Dapat sabay-sabay.
Mhm.
Di ba, by ano naman daw, Martes, eh, sure na daw yun. Una nga sabi Friday ano, tapos biglang nagbago, Martes naman daw. Sabi ko, akala ko ba Friday? Hindi.
May ano din na baga, may ano din sila. May ano din, araw din na kung kailan nga dadating.
Yun nga, yung delivery, yung araw talaga na delivery.
Hindi rin nila maanuhan.
Kumbaga, nililibot kasi nila yung lahat ng dideliveran, isang araw lang yun.
Mhm.
May araw lang talaga. Okay. Ate Alpha, may napansin ako, ba't, anong sili ito?
Ang tawag ata.
Ito ba yung Korean, ano?
Ewan ko po kung tawag na yan.
Korean chili?
Pero pag nahinugan, pula din naman yan.
Ito?
Mhm.
Ah, kapag hilaw, violet.
Ano ba? Opo.
Pero ang pagkakaalam ko, ito yung Korean chili na kulay purple.
Hindi ko po alam kung ang tawag yan.
Pwede bang tikman?
<laughs>
Hmm?
Talong yata yun na maliliit.
Patikman mo kay Karan.
Hindi nga, pwede, pero pwedeng tikman.
Pwede, pwede.
Ah, sige Rans, tikman mo. <laughs> Isinubo si Rans, ano? Tikman mo Rans, malaman natin kung talagang totoong sili ito. Hmm.
Sili yan.
Gawin mong candy, oh.
Sili yan, sili.
Pwede. Ate Alpha, may naiabot ka ako may kay Herlene, kayo nang bahala, ha?
Salamat po.
Sige, basta by, anong araw ba ngayon?
Kuya. Ano po ay? Merkules.
Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo, Lunes, Martes, Diyos ko po, 6 na araw pa. So, hindi ako pwedeng hindi babalik dito, hindi ko pwedeng antayin yun bago ako dito bumalik kasi yung mga nagsusuporta sa inyo, gusto rin nakikita sila Herlene, Joy Joy, namimiss nila. Kaya hindi pwedeng hindi pala ako babalik dito before ko madala yung ano. Kasi ang iniisip ko, babalik ako dito, pagdala ko na. Pero hindi pala pwede, ang tagal, 6 days pa. So mamimiss sila masyado ng mga viewers, kaya kailangan mabalik-balik din tayo dito, no? Okay. So sa ngayon, Ate Alpha, ay pupunta muna kami, ha?
Salamat po.
Nagbisita lang ako. Okay, sige Ate Alpha. Pakape kami.
Salamat po. Okay na. <laughs>
<laughs> Baka makalimutan ko yung kape, pakape kami. Hindi, joke lang, joke lang. Okay lang kami. Kasi before kami dito pumupunta mga kababayan, may tindahan kami dito na dadaanan lagi ni Rans. Na tigil kami dyan. Medyo nauumay na nga ako sa kinakain ko dyan kasi <laughs> laging yung rebis ko na strawberry flavor. Ngayon yung minimerinda namin ni Rans. Kasi before naman kami dito pumunta, may mailan na kami napupuntahan na beneficiary. Kaya medyo gutom na sa layo ng binabiyahe. Kaya nagmimerinda na muna kami dyan sa kanto. May tindahan kasi dyan. Oh, wala kang nakita? Ha?
Yung una kanina eh.
Ha? Wala daw? Hindi kasi nila nakita. Ako lang yung nakapagtanong ay. So baka sabihin wala. Walang sapatos ano? Ah, di bale. Sana naman Rans ay may paalala mo na sa susunod. <laughs> Nasisi na naman si Rans. Hindi ako kasi si Rans yung naglilista. Pakita mo yung cellphone mo Rans. Lahat dyan nakalista. Di ba? Pati yung mga contact number na pwedeng kontakin si Rans. So dapat ang nagre-remind sa atin si Rans, ang sisihin ng mga viewers dapat si Rans. Kasi siya yung naglilista niyan ay. No, di ba?
Okay, so Ate Herlene, sana pagpatuloy mo yung pagpapractice mo, ha?
Mhm.
Natutuwa kami kapag lalo pag nakikita namin na nagpa-practice ka dito, na nadadatnan ka namin nagpa-practice, sobrang sarap sa pakiramdam. Lalo na yung mga manonood nyo na talagang mahal na mahal kayo.
Mhm.
Anong gusto mo sabihin pala sa nagpaabot ng 2,000?
Marami pong salamat sa bigay-bigay po ng tulong sa amin. Maraming pong salamat.
Okay, sana more blessings sa pamilya nila, di ba?
Mhm, mhm.
Kasi alam naman natin lahat ng bagay na isinishare natin sa ating mga kapatid dito sa mundo ay may kalakip yan na pagpapala galing sa Panginoon, di ba?
Mhm, totoo po yun.
Yung Panginoon na ang bahala na ano na magbalik naman ng kabutihan na ginagawa ninyo sa mga benepisyaryo namin kagaya ni Jojo at Herlene.
Mhm.
At ayun, sana nga pala suportahan niyo yung vlog namin kina Tatay Jorvin. Tama ba ako? Mali na naman. Darbin. <laughs> Kay Tatay Darbin. So sana i-share ninyo, panoorin ninyo para sa ganun sa pagbalik namin may blessing naman tayong madala sa kanila. Kasi nakitaan din namin sila ng kaawa-awang sitwasyon. At mas mabibilib kayo kapag nakausap na natin yung anak niyang 14 years old, sabi ko nga na siyang nagsusumikap magbuhay sa pamilya nila. Sa murang edad na 14 years old siya na bumubuhay, babae pa siya, binubuhay niya na yung pamilya niya, yung nanay niya, yung tatay niya, mga kapatid niya. So, sa sunod na pagbalik natin, makakausap na natin siya. Kaya sana, suportahan niyo yung unang video para pagbalik natin doon, may mga madala tayo sa kanilang biyaya na galing sa inyo. Okay, so hindi ko pa nabanggit yung nagpabigay. Isipin ko, pagbabalik ako, isipin ko lang. Cut mo muna, Rans. <laughs> Yan. Okay, so pasensya na nga po pala ulit kung bakit cellphone lang yung gamit namin ngayon na microphone. At least malaking tulong ito na may extra tayong mobile in case na ganyan nga wala yung kagaya ngayon, wala yung microphone, eh ano tayo, may magagamit. O, dinaan ko lang sa konting alibay. Pero ang pangalan pala ano nagpaabot ay si Ma'am Che. Maraming maraming salamat. Ay, mali. Chris. <laughs> Kay Ma'am Chris, salamat po Ma'am Chris sa pagpapaabot ninyo. At siya rin yung nagpapabigay kay Tatay Ben, na dadalhin din natin ngayon after dito. Yun yung pinapabigay kahapon. At nagpaabot din siya doon ng, mamaya ko nabanggitin pala sa vlog ni Commander. So maraming maraming salamat ulit sa suporta nyo, sa pagmamahal kay Herlene, kay Joy Joy, kay Ate Alpha, sa kanilang pamilya. Maraming maraming salamat po. Sana patuloy natin pag-pray, sama sa prayer natin si ang magkapatid. Kasi ito yung pinakang number one na makakatulong sa kanila, yung prayer. Kasi si God lang yung makapangyarihan sa lahat na pwedeng makapagpagaling kay Herlene, diba? Sa pamamagitan ng pagpapractice, ang ganyan.
Hmm.
Okay, so wala ka na ibang gusto sabihin sa viewers?
Marami pong salamat sa inyo.
Hmm.
Sa pagmamahal, di ba?
Mhm.
Kaya sa totoo lang, mahal na mahal nila kayo.
Opo, salamat nga po.
Para na nga yung turing nila sa inyo, kung may kakasama lang nila kayo, eh, parang na kayong anak nila, ganun.
Mhm.
Parang kapatid, kamag-anak, ganun.
Kaya nga po, kaya po marami pong salamat. Pagpapalain man po kayo ng Panginoon.
Okay. So, ingatan kayo ng Panginoon. Nawa, sa araw-araw na pamumuhay ninyo, lalo na yung mga nasa abroad, sabi ko nga.
Mhm.
Kasi wala silang kasama doon na kadalasan walang kasamang pamilya, sila-sila lang talaga.
Mhm.
So, laban lang sa buhay at ingatan kayo dyan ng Panginoon. At syempre, suportahan nyo marcostvchannel, Commander ni Marcos, Rans TV, at suportahan nyo itong video na to. I-share ninyo at sa mga gusto pa magpaabot ng blessing sa kanila, pwede nyo padaanin sa amin at makikita nyo naman sa video yan na ipapaabot namin. Kung gusto nyo yung cash, cash. Kung may gusto kayo ipabili, bibili namin. Makikita nyo naman. Kung kailangan na ngayon na pakitaan ng resibo para lang hindi tayo mapag-isipan ng anuman, gagawin po natin. Okay? So yun lang. Maraming salamat po ulit. God bless po sa pagpalain po. Bye-bye ka na, Herlene. Kaya mo ba?
Ba-bye po.
Okay, bye-bye. God bless po.